Ano gagawin mo dyan, Ate Bita?
Parikit po.
Pamparikit. Yan, dami naman ng iyong yan.
Parikit sa kalan. Ako po yung hindi na po nahihirapan.
Pamparikit sa kalan. Hindi kasama ang ano dyan ha, kamay. Pag
Hindi po.
pagpuputol-putol.
Hindi kasama.
Hmm.
Mahirap na. Bibilad ko muna.
Baka tamaan yung gulong. Hindi naman.
Malayo.
Malayo. Dami naman yan. Iyong yan. Yung iba.
Yung iba ay marami na.
Yung iba. Ito. Tadtarin pa yan.
Hindi na yan. Hindi na yan.
Hindi na yan.
Tigas yan.
Matigas ba yung ganyan?
Hindi na tatagtag.
Nangangalat. Ay, oh.
Bibilad ko muna yan.
Ay, bibilad mo na.
Ito naman po ay ano, aking gagawing langis.
Ano? Langis. Kakayo rin.
Kakayurin ko mamaya.
Yun. Talaga naman sipag ng ate ko. Ay, yan ay panggatong.
Ang ano naman ito po, parikit.
Pamparikit sa uling.
Sa uling.
Ngayon, ang tanong, may paparikitan ba?
Meron.
Meron. Yun lang, mayroon pala. Akala ko wala. Ayos nga naman yan, oh. Dami. Maraming ano yan, bigas na mauubos.
Wala, wala na pagkain. <laughs>
<laughs> Yun lang. Ah, ah, ano ay, naugtol-ugtol ay. Hmm. Naluto mo na yung ano ay, yung pinapaluto na sa buti.
Hindi naman daw lutuin yun ay. Sabi ni Udong.
Pwede yun ah.
Ay, awa ko kayo ito. Kinuha na niya. Hindi daw yun niluluto na.
Ay, pwedeng lutuin, pwedeng hindi. Ay, pwede mo na lang yung itaktak tapos lagyan mong kalamansi. Pwedeng gayon yun. Oo nga. Pero mas masarap nun pag niluto mo
Kaya nga.
sa kwan, sa gata.
Oh.
Yung gagataan. Sarap nun.
Hindi naman po yan.
Ayos na yun, tapos na yan.
Ayos na yan.
Dami naman ano. Ito, ilalagay sa kalan pagkatapos ilalala, pagkalagay niya, ilalagay ay uling para dumikit ano.
Bilad ko naman. Babaw.
Ibabaw yung uling. Ayun na, binibilad na para matuyo. Ayan mga idol, para matuyo. Binibilad ng ating ate. Sipag talaga ng ate ko ay oh. Ah, sipag. Pamparikit lang yan. Pamparikit.
Hmm. Dami na ano. Ayos na yan. Ah, daspan. Baka ng daspan at saka walis.
Ilatapon sa ano,
Sa basurahan.
saan.
Yan. Yan po yung aking anak ko. Busy busy ah. Busy busy. Ako yung asawa ko. Ayan oh. Anong sabi? Anong sabi?
Hindi po.
Anong sabi?
Ang sabi ng itlog na, hindi ko
Ah, sige.